Mga kapuso, marami po sa mga narito ngayon sa simbahan ng Quiapo, pasasalamat ang panalangin sa kanilang pamamanata sa Itim na Nazareno at ang ilan dekada na binibilang sa kanilang debosyon. Pero hindi napapawi ang alab nito na nais din nilang ipasa sa susunod na henerasyon. Simula pagkabata, nakamulatan na ng magkapatid na Erlinda at Elsa Tevelin ang pagsisimba sa Quiapo Church at pagiging deboto ng Itim na Poong Nazareno. Nakakasama pa sila sa paglalakad sa traslasyon at nakakalapit sa andas noon. Pero ngayong senior citizen na sila, kontento ng masilayan mula sa malayo ang poon.
Yung bata pa ako, naranasan ko yan, yung naghahatak na ano, talagang uh, bibigay ka, dito ka lang uh, ano, banda, susunod ka lang sa mga lalaking ano, banda rito, aatras, gaganon. Basta nakita mo siya, ibulong mo sa kanya, sa isip at puso mo. Yun yun.
Hindi po natuloy. Miracle nga, sabi ng doktor, ba, miracle, hindi na ma-opera yung tatay nyo. Nawala na yung bato. Basta makita ko siya, maligaya na po ako.
Basta may gumaling ang kapatid namin, yung isa, yung pangatlo, tsaka yung pangalawa. At saka sana bigyan kami ng blessing, na magka, blessing ng ano, magka, magkaroon ng bahay.
Matyaga rin naghintay sa labas ng simbahan ng mag-asawang Edsy at John Bluey. Kasama ang walong buwang gulang na anak. Parehong bata pa raw ay deboto na rin. Dasal nila lumaki malusog at may takot sa Diyos si Baby Elisa Briel.
Hindi naman po, ma'am. Masaya siya sa ano. Hinihintay po namin yung andas. Kasi syempre baby siya. Baka mamaya maano siya ng mga tao.
Ang mga ihos hindi alintana ang dami ng tao kahit pa may mga nagpupumilit na makapasok sa Plaza Miranda. Ang voluntaryong pagsisilbi tuwing traslasyon ilang taon nang isinasagawa ng ilan gaya ni Victor.
During my college days, doon ako nag-start.
Natupad daw kasi ang hiling niya sa poon na makatapos sa pag-aaral ng nursing noong twenty ten at sa wakas ay nakapasa siya sa board exams noong nakaraang taon.
Lubos ang pasasalamat ko sa Mahal na Poong Nazareno. Kaya yung pay, yung, yung payback ko na ginagawa, nagbo-volunteer ako. Friday, andito ako, nagsiserve ako after my duty sa hospital.
Sa pagbabalik ng traslasyon matapos ang tatlong taon, muling dumagsa ang mga deboto mula Quirino Grandstand hanggang dito sa simbahan ng Quiapo. At ang bawat deboto may nais ibulong sa mahal na Poong Nazareno at iisa ang nananaig, pasasalamat at pananampalataya. Dahil maaga namang nakabalik ang imahe ng itim na Poong Nazareno, hindi na naabutan ng ilang debotong mag-aabang lang sana sa simbahan ng Quiapo ang mismong pagpasok ng imahen sa simbahan. Pero itinuloy pa rin nila ang pagsimba kahit sa labas ng simbahan. Si Arlene bitbit ang kanyang maliit na imahe ng itim na poon. Nandito siya para magpasalamat.
Humiling po ako sa kanya. Sabi ko po, ah, tulungan niya po sana yung kapatid ko para gumaling po. Or kung nasa kanya na po na talaga kung kung hindi man po yung kagalingan ng kapatid ko, sana po hindi na po mahirapan. And then after a month po, ah, March thirteen, kinuha na nga po yung kapatid ko last year. So, talaga pong sa bawat pagsubok sa buhay, talagang siguro po hanapin natin yung pinaka blessing ng Poong Nazareno.
Ang magkasintahang sina Vince at Angelica first time na makiisa sa pista ng Itim na Nazareno. Si Angelica ang matagal ng deboto at nais niya ibahagi ang debosyon kay Vince. Simple lang daw ang hiling ni Vince sa Nazareno.
Pamilya po, kaligtasan ng pamilya po lagi.
Tsaka more blessing po para sa amin.
Eh, so may, may couple prayer ka.
Yes po.
Ano yung prayer mo para sa
Um, sana yumabong pa yung pagmamahalan namin.
Habang nagmimisa, may mga nagmagandang loob na mamigay ng suman. Dalawang daan hanggang limang daan na suman ang ipinapamigay ni Michael at ng kanyang pamilya kada taon.